Yan. Hoy, mga kuha ng may buhay, magandang kuha.
Magandang kuha daw.
Wala na, wala.
Tayo. Bye, bye, bye.
Naka 20 seconds na, ay. Kuha ng may buhay. Sino pa nauuhaw dyan? Wala na nauuhaw pa sa inyo? Ikaw, Ineng, hindi ka nauhaw. Pagkakataon nyo na uminom, ha?
Okay, Ate Emily. Sige po, shout out po kayo. Siyempre, pamaypay. Kailangan pwede dalhin.
Kayo ng tubig, wala yung bayad. O, yung mga iniwan ng mga jowa dyan, ha? Walang bayad dyan. Mga single mom na iniwan ng mga jowa.
Sana all walang bayad.
Kaya, shout out nyo tayo. Pakita mo ito.
Thank you po sa tubig.
Kaya, shout out kayo, Ineng, oh. Oh, ayan, oh. Kaya lang, uhaw na uhaw sila, oh. Oh, ayan, uhaw na uhaw po sila. Inom mo kayo ng tubig dyan, ha? Yung mga nauuhaw dyan. Ha? Nauuhaw dyan, ha? Patay. Okay na kaya.
Okay.
Oh, ayan lang.
Thank you.
Shout out lang kayo. Oh, shout out lang tayo. Oh, mga nauuhaw dyan, ha?
Shout out sa mga madaan dyan.
Ayan, ayan, oh.
Hindi malamig.
Kuya, ispatin ka namin sa susunod ah.
Oh, ayan. Oh, paypay lang kayo dyan ng paypay, ha, habang kayo mainit dyan.
Ay, puta ka na, may pamay pala din, boss.
May pamaypay yan, ha. Yung mga single mom na dalaga, naiwan ng mga jowa, ha.
Ito! Ito! Ito!
Wala kayong bayad, ha. Ha? Diyan po kayo makakakita na kayo nagpapaypay, oh. Sa init ng panahon. Oh, ito po, oh. Yung nakikita po ninyo, ha. Ang init na po ng panahon. Nainom pa lang tubig. Si ate, oh.
Kuya, naka-aircon ka na next week.
Yan ang tinatawag ng baby.
Wala na. Mabatras ko na tayo.
Oh, yan oh.
Okay, let's go!
Shout out lang kayo.
Kuya, bye.
Oh, shout out lang ako tayo. Oh, mga nauuhaw dyan ha.
Shout out sa mga kabataan dyan!
Ano yan? Yan oh.
Hindi malamig.
Kuya, ispatin ka namin sa susunod ah.
Oh, yan. Oh, paypay lang kayo dyan ng paypay ha, habang kayo mainit dyan.
Ay, putang ina, may pamaypay pala din, boss.
Yes!
May pamaypay yan ha. Yung mga single mom na dalaga, naiwan ng mga jowa ha.
Ito! Ito! Ito!
Wala kayong bayad ha. Ha? Diyan po kayo makakakita na kayo nagpapaypay, oh. Sa init ng panahon. Oh, ito po, oh. Yung nakikita po ninyo ha, ang init na po ng panahon. Nainom pa lang tubig.
Yes, yes, yes.
Kuya, naka-aircon ka na next week.
Si ate oh.
Yan ang tinatawag ang baby.
Wala na. Mabatras ko na tayo.
Ayaw mo
Madam, baka birthday pa nyo ha. Wala akong may birthday dyan. Wala po. Mga ma'am kayo, hindi kayo nauhaw. Hindi po. Ah, baka ko kayo nauhaw ha. May libre ako ng patubig dyan. Kayo lang ang bahala. Baka birthday nyo ng Marso. Hmm? Si ate, nakakuha na ng tubig, nauhaw. Ah, si kuya. Oh. Bumili ba kayo ng tubig yan ha? Yung mga nauhaw dyan ha, may tubig po dyan. Wala yung bayad. Ano siya, ano yun?
Hindi kami kakainom lang.
O, yung mga nauhaw dyan ha.
Nakita yan?
Ah, oo nga. Hindi ko po nakita.
Yan lang ipipace out.
Baka po kayo may mga birthday ng Marso ha, wala ko yung bayad. Yung mga single mom na dalaga na iniwan po ng mga jowa. Ah, yung mga PWD dyan, mga buntis. Ano yun?
Kailangan nga lang ay meron akong dalang
Ano?
Tayo, makikita tayo sa ano.
Bayad po.
Ay, shoutout kayo. Shoutout kayo. Ay, mga nauuhaw dyan ha, baka kayo nauuhaw dyan ha. Wala ko yung bayad ng tubig. Yung mga may birthday dyan. Yung mga Marso. Hindi ba ho birthday? Hindi ba? Ay, yung mga single mom dyan ha. Na iniwan ng mga jowa. Ha? Yung mga single mom na iniwan po ng mga jowa ha. Wala yung bayad. Ah, shout out. Hindi ko na shout out. Ito. Ingat po kayo ha.
Ah, yung mga nauuhaw dyan ha, yung mga may birthday. Baka kayo nagbayad. Ah, baka kayo nauuhaw po diyan ha. May tubig po tayo diyan. Sa malayo ang ating paglalakad. Pwede ho kayong uminom ng tubig. Yung mga single mom.
Binata pa ho ang katabi niya.
Ha?